Hi guys, gandang hapon. Dito ako ngayon sa bilihan ng mga damit. Ayan guys, gaganda. Ayan oh. Mga mura lang guys. Oh, sixty dollars. May mga sixty dollars yan guys. Ito lang po yan sa Hong Kong. Ito one hundred sixty-nine dollars. fifty dollars. Ito two hundred eighty dollars. three hundred twenty dollars. one hundred dollars. Ang ganda niya guys. Yan guys, mayroon po tayo ditong sombrero. Ayan guys. Ayan, ang ganda. Ayan guys. Ang ganda niya guys. Ayan guys. Dito lang po yan sa Yuen Long. Ayan. Yuen Long Mall. Thank you for watching guys.